Sa karagdagan pa nating mga balita, pag-uulat mula naman sa himpilan ng D Z S B ang Spirit F M C M N Calapan, Oriental, Mindoro.
C M N Live Nationwide.
Junard Acapulco, magandang araw sa iyo.
Magandang araw Pilipinas, magandang araw Sir Ariel. Muling inorganisa ang grupong mga ngasiwa sa Government Internship Program o G I P Educators noong ikalabing pito ng Hunyo taong kasalukuyan na magsisilbing kaagapay ng pamahalaang panlalawigan ng Oriental Mindoro sa pagsusulong ng inisyatibang programa ni Governor Humerlito Bonz Dolor na Zero Illiteracy and Innumeracy Program o Z I I P para sa Phase two ng pagpapatupad ng programang ito. Sumailalim na sa screening ang may labing walong katutubong mangyan mula sa unang distrito na magiging focal person sa iba't ibang bayan sa lalawigan ng mga G I P educators sa nakatakdang muling pag-arangkada ng programang Z I I P ngayong taon sa pangunguna ng mga program implementer nito na isinagawa sa Provincial Public Employment Service Office. Samantala, hinikayat naman ni Bukal Ahop Agate, representante ng Indigenous People sa Sangguniang Panlalawigan, na magtulungan, magsama-sama at magkaisa ang bawat katutubo upang aniya ay matuldukan na ang kamangmangan ng mga mangyan na nasa kabundukan, lalong higit ang mga nasa liblib na lugar. Mula dito sa Oriental Mindoro, ako si Junard Acapulco ng D Z S B Spirit F M Calapan City. Reporting live para sa C M N Pilipinas.
C M N Live Nationwide.
Maraming salamat, Junard Acapulco, mula po sa himpilan ng D Z S B ang Spirit F M, C M N Calapan, Oriental, Mindoro.